So ito mga kawinlis, subukan natin kung may laman ba itong tubig, no? Kagaya sa ibang mga kawayan ba, may laman yung sa loob niya, may lamang tubig. Subukan natin ito. Ay, hindi ako matumbahan ka.
Tumbaho na din.
Ang lakas ito mga kawinlis, oh. Grabe, ang lakas na tubig. Tinanong ko dito, oh. Grabe. Whew! Pwede tayo maligo dito ba? No? May tubod pala itong kawayan na ito. Pwedeng, pwedeng maligo dito ba kahit isang drum ba? No? Grabe, lakas oh. Palakas na palakas ba? Grabe oh. May tubod pala itong kawayan mga kawinlis. No? May tubod ba no? May tubod. Grabe. Pwedeng maligo dito ba? Okay. Lakas ng tubig dito sa bukid ba no? Grabe, yan pa, ano?